Kwentong kasaysayan ng Palawan. Kasaysayan ng Palawan ay makikita dalawampu't dalawang libong taon nang nakalilipas na napatunayan ang pagkatuklas ng mga fossil ng mga taong tabon sa Quezon. Bagamat ang pinagmulan ng mga ito ay hindi pa napapatunayan, pinaniniwalaan na nagmula sila sa Borneo. Marami ring salin ang pinaniniwalaang pinagmulan ng pangalan na Palawan. Pinaninindigan ng iba na nanggaling ito sa salitang Intsik na Palauyo na nangangahulugang Land of Beautiful Harbors. Ang iba naman ay naniniwala nanggaling ito sa salitang Indiano na Palawans na ibig sabihin ay territory. Sinasabi rin ng iba na nanggaling ito sa pangalan ng halaman na Palwa. Ngunit ang pinakapopular na paniniwala ay nanggaling ito sa salitang Kastila na Paragua dahil ang hugis daw Palawan ay kamukha ng payong na nakasara. Bago pa dumating ang mga Kastila, nagkaroon ng pamahalaan ang mga katutubo, alpabeto at sistema ng palitan sa mga seaborne merchants. Nang dumating na ang mga Kastila, ang hilagang bahagi ay natalaga bilang Calamianes Group, ang timog naman ay nanatiling parte ng Sultanate of Sulu noong ikalabing-anim na siglo. Ang mga Kastila ay gumawa ng moog sa Taytay, na naebidensyahan ng moog na tinawag na Fort Santa Isabel, na itinalaga sa kabisera ng Calamianes noong eighteen eighteen. Subalit, ang mga Amerikano na ang nagtatag ng lalawigang Paragua noong nineteen oh two, na ang Cuyo ang kanyang kabisera. Sa huli noong nineteen oh five, ginawang Palawan ang Panggalan at ang kabisera ay nilipat sa Puerto Princesa sa kapangyarihan ng R A thirteen sixty-three. Sa mga ganito pang content, pa-like na lang video at pa-subscribe na din sa ating munting YouTube channel. Salamat guys!